Mapagpalang umaga sa lahat. Narito naman po ang ipapakita natin. Ito po ay isang bato at ito ay mutya ng mantis. Yung mantis, yan po ay parang taga-taga yung tatawagin sa amin. Ito po ay uh, mabisang proteksyon laban sa mga masasamang elemento. At ito ay magbibigay din sa inyo ng swerte. Pag meron pong pumasok sa bahay nyo na isang mantis, yan po ay huwag nyo pong itaboy o huhulihin at inyong papatayin. Yan po talagang ay swerte. Ito po ang nakuha ko na isang mutya ng mantis. Ito po ay nakapulupot na dahon. Ito nakuha ko sa loob mismo ng uh, andoon yung mantis, yung malaking tiyan na mantis. Ito po ang kanyang inanak siguro ito. Ayan po, lumalabo ang mantis. Malakas yung mantis na ito. Ayan, tingnan nyo. Pailawan natin. Ayan. Ayan po. Ayan po ang itsura ng mutya ng mantis. Kaya uh, alagaan nyo po pag makakuha kayo ng mutya ng mantis. Ayan, ipapakita ko ito sa inyo ang uh, mantis na pumasok sa ating bahay. Kaya yan po ay mga senyales na magkaroon kayo ng uh, swerte o may darating either uh, pera o meron pong regalo na ibibigay sa inyo. Ayan mga kabertudes, maraming salamat. God bless sa inyong lahat. Mapagpalang umaga sa lahat sa mga kabertudes. Ito naman ang isang mantis na pumasok sa ating bahay. Mga kagaya nito, ito po yung may mga dalang swerte. Pag merong pumasok sa bahay nyo, mga insekto kagaya nito, kulay berde, dilaw, at uh, bawal lang yung bawal lang po yung ano yung mga itim. Kasi yung itim yan, may kamalasan po yan. Ito po yung mantis. Ito yun naman yung pumasok sa bahay natin. Kaya wag nating itaboy, hayaan na lang natin na sila mismo kusang umalis sa inyong bahay. Ayan o, maliit lang po siya na mantis.
Ayan. Yan lang po mga kabertudes, ito yung mga tips natin ngayong umaga. At ito'y uh, magdadalang ng swerte. Sila po ay mga mensahero din na kayo po ay magkaroon ng uh, tawag dito, ang magkaroon po kayo ng swerte na darating po. Yan, kusa lang po siyang lumipad. Kaya maraming salamat. God bless sa inyong lahat.